Eh, ito na, gara ng order ko mga kalakbay, oh. Ano ba yan? Ah. Galing, oh. So ito yung isa sa sikat na kainan dito sa Baguio City mga kalakbay. Malapit lang to sa Burnham Park. Ayan. Oo. Sa tabi yung entrance dito. Alam niyo ba kung anong kainan to mga kalakbay? Ayan, oh. Good Taste. So ito yan. So subukan natin. Siyempre, huwag natin palagpasin to. Pag nasa Baguio ka, puntahan mo to. Good Taste to mga kalakbay. Yun na, nasa Good Taste na tayo. Saan ang order?
Take out, dine in.
Dine in.
Mag-isa sir.
Ah.
Bakanteng table po doon yung nakukunin mo.
Ah, sige, sige. Thank you. So, bago na pala sistema dito. Dati kasi nakapila eh. Naghanap tayo ng bakanteng table. Tapos, dito na lang. Yan. Daming tao. Eh, ito na. Gara ng order ko mga kalakbay, oh. Ano ba yan? Ah. Galing, oh. <laughs> So, kunin natin yung order natin. Yan. Tingnan yung coffee natin. Gara. Pipindutin ba yan? May pinipindot yata eh. <laughs> Ayun pala. <laughs> Ayaw pala niyang umalis hanggat hindi mo pinipindot ng done. Ayun, oh. Astig. Ganito ka high-tech ka dito sa Good Taste Restaurant sa Baguio City mga kalakbay. Ayan, magkakape na tayo. Sa Good Taste. Tikman natin. Kape with milk to. Ito milk to mga kalakbay eh. Kaya halo eh. So, tingnan natin.
Ah, okay. Sarap. Subukan natin. Good Taste. Alright.